Spencer, I was telling you kanina, ay kagahapon, mga kapatid, nasa UK siya for the longest time. He's been living there for 16 years. And sabi nga niya, mas ine-enjoy or mas na-enjoy niya ang pagdadrive ng bus kesa maging parte ng healthcare system sa UK. So ayan, pakinggan natin ang kwento ni Spencer Reyes via Zoom nung in-interview namin siya kahapon. Eto.
Dumating ako dito, I was a nurse. Okay? Then, nag-aral ako ng nursing dyan sa Pilipinas kasi hindi ka makakapunta dito sa UK if nadiretso ka agad bus driver. Kailangan skill, may skill ka. So, nag-aral ako ng nursing dyan. And then after that, may kumuha employer sa akin dito. And then nag-ano ko sa trabaho sa healthcare for almost a year. I don't know, 10 years, something, something, decades. And then after that, nag-shift ako as a bus driver kasi mas the benefits more on. Basta, mas maganda, mas nagustuhan ko. Ngayon, baka kasi yung iba nag-iisip na sasabihin, "Oh, bakit bus driver lang si Spencer?" For me, na-experience ko as a bus driver dito, kahit yung ano, napakahirap. Ang hirap ng, even dyan sa Pilipinas, mas mahirap dyan sa Pilipinas. Kasi it's dito, it's different. Dito, mahirap pumasok. Dumating ako dito,
Diba? So ayan ha, yan ang interview namin with Spencer Reyes. Uuwi siya just for this dance reunion concert called the Sign 90 Super Show.